Ayan mga guys, andito po tayo sa area na to ng Manila Bay. So magbibigay lang tayo ng update dito. So makatapos nga mga guys yung bagyo, so yan yung naging resulta ng Manila Bay. So medyo madumi na nga siya. Pero yung kulay ng kanyang buhangin, nananatili pa rin maganda. Nagkaroon lang ng konting umbok dun sa may dulo na yon. So siguro dahil sa alon na lakas ng alon, so kaya nagkaroon niya ng konting umbok dun sa may area na yon. Pero yung kanyang kulay, so nananatili pa rin siya. So maganda pa rin ang kanyang kulay. So kailangan lang niyang konting linis. Babalik na naman yan sa dati niyang ganda. So ngayon, di pa yan nalilinis siguro kasi nga may mga kuwan pa. Kakatapos lang din ng ating bagyo na nakaraan. So yan, dito sa may area na to, bali nagkaroon siya ng tubig. So yung mga nakaraan, napakaganda na nito. So siguro kailangan lang ito ayusin na konti. So babalik na naman ito sa dati niyang ganda. So yan. Yan po yung sitwasyon ngayon nitong Manila Bay. So yan yung napakadaming basura na dala nga yan ng bagyo siguro. Kaya yan ganyan, marami siyang mga basura. Yan yung ating update dito mga guys sa Manila Bay. Yan, napakadumi. Marami siyang dumi ngayon. Ayan. Kasi nga, kakatapos lang din ng bagyo. So hindi talaga maiwasan na. So yan, dito naman to mga guys sa may Manila Yacht Club. So ito yung area na to. So titingnan natin dito kung ano ba yung kuwan na dito. Yan, napakadaming bata na naliligo sa ngayon.
Yan. So dito sa area to malinis na mga guys. So dati nang pumunta ko dito, so napaka dumi nito, pero ngayon napakalinis na, wala na yung mga basura na nakatambak. So medyo maalon ngayon. Yan, dito tayo, nakababa tayo dito. So maganda nga talaga. Namimiss ko na maligo sa dagat. Yan. Napakadaming ano, mga tahong na maliliit. Ayan, pero mga kuwan na yan, mga patay na. Yan. Tapos yan na area na yan, diyan yung pinipilter yung tubig na galing doon sa kuwan ata. May butas yan. Yan. Napakadaming mga tahong dito na ano, mga kuwan, mga patay na siya. So yung maliliit. Yan. Malinaw na mga guys yung tubig, hindi na siya mga nakatambak. Yan mga guys, yan yung dito sa may area na to ng Manila Yacht Club. So yun oh, napakadaming mga bata na naliligo. So yun. Ayan sila oh. Napakadaming tahong pala dito oh. Ayan, oh. Mga tahong. Kaso yung mga patay na siya. Napakarami. Yan dyan sa butas na yan, dyan yung pinipilter ang tubig.
Ayun mga guys, so ito yung equipment na naglilinis dyan sa area na yan ng Manila Bay sa dagat. So yan yung nagagawa ng mga basura dyan. So yan mga guys, so kung mapapansin nyo, sobrang napakalinaw ngayon ng tubig. So talagang napakalinaw ng tubig dito ngayon. So kahit na yung kakatapos lang ng bagyo, so yung tubig sadyang napakalinaw. Ayan. Kahit yung bagyo dito ay kakatapos lang, so doon sa area na yon, dito sa na to, napakalinaw ng tubig. So yan mga guys yung ating update dito sa area na to ng Manila Bay. So ayan, napakaganda pa rin. So dito sa area na to, so walang mga basurang naka ambala, siguro nalinis na to. So doon lang sa may white sand yung napakadami pang mga basura. Ayan. Pero dito, mapapansin nyo, yung tubig, so talagang napakalinaw, parang ang sarap maligo dito. Pero dahil nga sa bawal, hindi tayo maligo dyan. Ayan, may mga isda din. You know? Kasi lalim niya ng ano, mga isda dyan. So hindi natin makita.